Hoy, ano na naman yan? So yun nga guys, no? Naalala niyo pa ba si TMIA? Yung dinadayo nating Gotong Batangas sa Padre Garcia. Well, meron na silang branch dito sa Bacoor. Ang pangalan nila rito is Amari. So, hindi na natin kinakailangan dumayo pa ng Batangas para lang matikman ang kanilang authentic na goto at lomi. At least ito malapit na lang. Pwede ka pa magpa-car wash habang kumakain ng goto. At meron din silang libreng kape, kapeng barako. Dito lang yan sa may Flying V, along Molino Road. Pasok lang kayo dito sa gilid. Tapos, diretso lang. Pag nakita niyo yung car wash, dyan na yon. Di na kayo aabot dito sa Wet and Dry Market. Saka, ito sa Amari, meron na rin silang dessert. Napakasarap. Chocolate cake at chocolate crinkles na hindi masyadong matamis. Katamtaman lang. Hindi nakakaumay. So, tara na guys. Kita-kits tayo dito. Bye-bye!